Hello guys, meron lang gusto kong sagutin. Sabi po ng isang viewers, ang relihiyon na dala ni Propeta Muhammad na yun ang relihiyon ni Jesus na kapayapaan, peace. Kumbaga sinasabi niya dito na kung ano yung relihiyon ni Muhammad, which is yung Islam, yun din daw yung relihiyon ni Jesus. Ang alam kong turo nga nila dito is lahat ng mga propeta, yun din ang relihiyon, iisa lang. So ako, respeto sa inyong sekta at sa inyong paniniwala. Pero honestly, hindi ako naniniwala dito. Hindi mo ito kayang i-prove, Brad. Katunayan, kung kaya mong tayuan yan, pwede kang magpakita ng evidence, historical evidence na nagkaroon ng Muslim country before the time of Muhammad. Kasi matagal ng challenge ito eh. Magpakita ka nga ng bansa na Muslim, Muslim na country bago pa yung panahon ni Muhammad. Eh kung titingnan mo, nag-start lang ang Islam sa panahon talaga ni Muhammad. Walang historical evidence na may Muslim na bago pa yung time ni Muhammad. Sarili nyo lang turo ho yun. Makikita yun sa mga aklat ninyo, sa inyong paniniwala. Pero hindi kita iti-technical dyan. Magpapakita ako ng evidence sa'yo na imposibleng maging Muslim <laughs> yung mga propeta. Like for example, sino ba yung Diyos na kinikilala ni Muhammad? Obviously, si Allah. Di ba? Si Allah. Respeto sa mga Muslim. Ito, tatalakayin ho natin ito, hindi para umatake. Tinatalakay natin to para sagutin yung comment ng isa niyong kapatiran na Muslim na nagko-comment sa atin. Hindi naman natin pinipigilan yung mga Muslim na mag-comment sa ating page. Eh, wag nyo rin sana kaming pigilan kung sasagutin po namin ito. Hindi sa intention umatake, kundi para sagutin lang kung ano man yung gusto nyong pag-usapan dito sa ating page. So, magpapakita ako ng evidence na hindi po Muslim ang mga propeta ng Diyos, especially si Kristo. Ang evidence po natin dyan is yung kanilang sinasamba. Oo, para ano na, pinakasentro na kaagad. Huwag na tayo pumasok sa kung ano ng doktrina. Yung pinakasentro na agad, sino ba yung Diyos na kanilang sinasamba? Si Muhammad, ang Diyos na kanyang ipinakilala is si Allah. Si Jesus, ang tunay na Diyos na kanyang ipinakikilala, tinatawag niya na Ama. Yan. Ang tanong, si Muhammad ba ipinakilala niya na si Allah is ang Ama? Okay, challenge kita, Brad. Hanapin mo sa Quran, cover to cover, kung mabasa mo na si Allah ay nagpapatawag ng Ama. Pero ako naniniwala sa pagbabasa ko ng Quran kasi meron akong Quran binigay ni Karashid. To, kay Karashid ito galing. Kay Karashid Indasan. Binigay niya ito sa akin nung ako ay Seventh-day Adventist pa. Yan. So, sa pagbabasa ko ng inyong Quran, hindi ko kahit isang beses, hindi ko nabasa na si Allah ay pumayag na tawagin siyang Ama. Samantalang si Jesus, yung Diyos na kanyang ipinapakilala sa tao, tinatawag niya na Ama. So doon pala makikita mo, iba na, hindi pareho. Eh sino ba yung Ama? Sa Old Testament, nagpakilala siya sa kanyang Hebrew name na YHWH, yung Tetragrammaton, na sa mga translation ng Bible na ipopronounce na Yahweh or Jehovah. Meaning to say, yung Diyos ni Abraham ay si Yahweh. Yung Diyos ni Moises, si Yahweh. Yung Diyos ni David, si Yahweh. Oh.
Yung Diyos ng lahat ng mga propeta, tinatawag nila na Yahweh. At yung Yahweh na ito, ito yung tinatawag na Ama ng ating Panginoong Hesukristo. So, masabi ba natin na Muslim si Jesus at ang mga propeta? Hindi ho. Sapagkat hindi po si Allah ang kanilang Diyos, kundi si Yahweh or ang Diyos Ama. Katunayan, yung pangalan ni Jesus sa kanyang Hebrew name is Yeshua. Yung Yeshua ay nangangahulugang Yahweh Save, hindi po Allah Save. So, sa pangalan pa lang mismo ni Jesus, kasi hindi man isa ang pangalan ni Jesus. Nakakatawa sa ilang mga Muslim, pinreserve daw nila yung bigkas sa pangalan ni Jesus. Eh, yung Isa is Arabic. Hindi naman Arabo si Kristo. Ang kanyang language is Aramaic at Hebreo. Sa kanyang language, ang kanyang pangalan is Yeshua. Oh. Yung Yeshua ay dalawang salita na nangangahulugang Yahweh at tagapagligtas. So, Yeshua is Yahweh Savior. So, sa pangalan pa lamang ni Jesus, makikita mo, hindi siya Muslim sapagkat sa pangalan niya nakakapit kung sino yung Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Ito nga po yung Diyos Ama or si Yahweh. Hindi rin po Muslim ang mga propeta sapagkat ang mga propeta, kagaya ni Abraham, ni Moises, at ni David, ang kanilang Diyos na sinasamba at pinaglilingkuran ay ang Diyos Ama or si Yahweh.